Dalawang libing ang dinagsa ng masa noong dekada 80. Ang una ay ang libing ni Ninoy Aquino noong 1983. Ang pangalawa ang libing ng batang aktres na si Julie Vega noong 1985. Wala sa politika si Julie, hindi tulad ni Ninoy, pero minahal siya ng masa. Ito ang pinakahuling pelikula ng aktres na may titulong Lovingly Yours, Helen the Movie. Sa pelikulang ito, sinapian siya ng masamang espiritu.
Ayun, Pasyo. Bakit hindi ka tumayo dyan? Akala ko ba'y papatayin mo ako?
Ito marahil ang dahilan kung bakit maging ang kanyang pagkamatay ay nahaluan ng misteryo. Kinulam daw si Julie, niligawan ng engkanto, sinapian ng masamang espiritu. Ito ang pinakahuling ngiti ni Julie Pearl Postigo nang siya'y magtapos ng high school sa St. Joseph. Habang kinukunan ng litratong ito ay dumaranas na siya ng matinding sakit. Isang buwan lang makalipas, namatay na si Julie. Sa murang edad na 16 na taon.
Kung ano yung lungkot ng mukha niya sa ginagampanan niya sa telebisyon, ganun din sa natural na buhay. Na parang may problema, parang hindi siya happy.
Bata pa lang ay kinakitaan na ng husay sa pag-arte si Julie. Kaisa-isang anak na babae ng mag-asawang dentista na sina Perla at Julio Postigo. Bunso sa anim na magkakapatid, siya ang inaasahan ng pamilya na makapagbibigay ng ginhawa. Una siyang nakilala sa pelikulang Mga Mata ni Angelita, kung saan nanalo siya bilang FAMAS Best Child Actress. Kabilang sa kanyang mga pelikula ang Roberta,
Daddy.
Flor de Lisa,
Chapoy, bigay ito sa akin ng kaibigan ko.
Dear Mama,
Mommy! Mommy! Mommy!
Daddy's Little Darlings at marami pang iba. Pero sa telenovelang Annalisa siya higit na tinangkilik ng masa.
Huwag naman sana ganun.
Lahat na yata ng hari sa pelikula nakatambal ni Julie Vega, ang Action King, Comedy King, pati ang nag-iisang superstar. Maging ang kanyang katunggali sa dramang pangtelebisyon ay naging matalik pa niyang kaibigan.
When we did our first movie together, which is Mga Basang Sisiw, that's where it all started. Every time na magkasama sa shooting, kami yung parating magka-buddy, kumbaga sa kami yung parating nag-uusap. It was always like that. That's how our closeness was.
Nakasalamuha na rin niya si Pangulong Marcos at First Lady Imelda Marcos. At sino ang mag-aakalang pati ang 13 Pangulo ng Pilipinas ay naging bahagi ng kanyang buhay.
Can it be true? Could I be wrong? That somewhere in my past there was also me and you.
Nabighani ang lahat sa kanyang magandang tinig nang i-release ang kanyang kauna-unahang album, na kabilang ang kantang Somewhere in My Past.
It seems you've kissed my lips so many times.